Ay matabang lupa.
Mm.
Kung hinahayaan natin na yung salita ng Diyos ay dumating sa ating tenga, umabot sa ating puso, maintindihan at mapakinabangan ng ating mga buhay.
Ang aking pusa magdamag wala sa bahay. Pagising ko sa umaga, nine o'clock, nine A M siyang umuwi. Saan naman kaya galing ito? May sugat pa yan, hindi pa nagaling.
At ito po yung paanyaya sa atin.
Gumagala na naman ay.
Yung Panginoon po, magbubuhos ng kanyang biyaya at pagpapala.
Hmm. Ano, Ming?
Magbubuhos ng pagbibigay ng direksyon.
Saan ka galing, Ming, ha? Saan ka natutulog?
Anong klaseng pagtanggap yung ating ginagawa sa ating mga buhay?
Ano yun? Wala kang tulog magdamag? Ming Ming?
Nawa yung ating pagtanggap ay katulad ng matabang lupa.
Ha? Wala kang tulog magdamag? Saan ka nagpunta?
Tunay nating isinasapuso yung mga ibinibigay ng Diyos na pagbibigay ng direksyon.
Hindi ka natutulog magdamag. Saan ka natutulog? Ah, may sugat ka pa. Nilalagyan ko pa ng alcohol kahapon.
Tunay nating hindi lang tinatanggap, ngunit nakikita rin sa bunga ng ating mga buhay.
Gala ka na naman. Tapos umaga ka na nauwi.
Ibig sabihin ay isinasagawa natin yung ating mga napapakinggan sa ating Panginoon.
Ah, anong trabaho mo? Nagmacho dancer ka sa ano? Sa labas? Tapos uuwi ka na umaga?
Kaya mga kapatid, sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, ito po yung isang napakahalagang paalala sa atin.
Hmm, pinapagaling natin yung sugat mo ay. Maghanap ka na naman ng away sa labas. Ah,
Ninanais ng ating Panginoon na tayo ay mapabuti.
hindi ka napilay. Okay na yung paa mo. Tapos gala ka na naman.
Ninanais ng Panginoon na makasama tayo ng walang hanggan.
Saan ka naman nagaling? Saan ka galing?
Ninanais ng Panginoon na magkaroon tayo ng magandang wakas sa ating mga buhay.
Ha? Hmm.
Ang tanong lamang po, katulad ba ng Panginoon?
Gala-gala talaga.